Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Sinalakay ng mga otoridad ang isang iligal na pagawaan ng mga paputok sa Cabuyao, Laguna.
Wala na ngang permit, nagkalat pa ang mga upos ng sigarilyo. Delikado, lalo't minsan ang may sumabog sa lugar at may mga nasawi pa.
Siyam ang arestado sa raid habang sinagip naman ang mga nagtatrabahong menor de edad. At nakatutok si John Consulta, exclusive.
Sa surveillance video ng P N P Regional Intelligence Division four A, makikita ang ilang lalaki habang nakabreak sa isa umanong iligal na pagawaan ng paputok sa Cabuyao, Laguna. Ang lugar ang target sa nakuwang search warrant ng Calabarzon Police. Dahil pagawaan ng paputok ang pupuntahan, kinolekta muna ang mga lighter at sigarilyo mula sa operating units para makaiwas sa peligro. Pagdating sa pakay na compound, nagkalat sa paligid ang ilang upos ng sigarilyo. Sa loob ng mga bahay at barong-barong, tumambad ang sangkaterbang raw materials ng paggawa ng paputok tulad ng mga basyo at mga pulbura.
Merong uh, nag-report sa atin na isang concerned citizen na meron nga silang uh, napansin na gumagawa ng uh, mga firecrackers. Itong uh, ating uh, mga kapulisan sa tulong din ng uh, ating uh, R C S U, which uh, oversees the Firearm Explosive Office, no? Uh, nag-apply sila ng uh, search warrant.
Sa kabilang bakod, nakalatag naman ang mga pinapatuyong pulbura. Di raw alam ng may-ari ng lupa na ginagamit ang kanyang property sa paggawa ng paputok.
Sa unang tingin mga kapuso ay akalain mong isang uh, ordinaryong van lang itong sasakyang ito na nakaparada sa loob ng uh, property na pinasok ng mga operatiba ng Regional Intelligence Division four A ng uh, P N P Calabarzon. Pero alam niyo ba, nung kanila itong buksan at silipin ang pinakaloob, nako ito, tumambad na ang napakaraming mga drum na ang laman lahat ay puro pulbura. Na ayon sa mga otoridad, dapat nasa maayos na storage itong uh, mga pulburang ito. Kung kaya't ayon sa kanila, ito ay maliwanag na paglabag sa ating batas.
Nang aming tanungin ang may-ari kung ano ang kanyang hawak na permit.
Anong meron lang po talaga tayong permit dito, sir?
Ah, magpa, ano yung dealer at saka retailer.
Retailer. Sa manufacturing, sir?
Hindi pa nalabas siya sa Crame eh.
Wala pa kayong permit ng manufacturing?
May apply. Ano, sir.
So bakit kayo tayo gumagawa, sir, kung wala pa kayong permit ng manufacturing?
Hindi kami naman po eh nag-iingat dito sa mga distansya.
Ang niraid na compound ng mga pulis ang siya ring lugar na sumabog noong February twenty twenty-four dahil sa paggawa ng iligal na paputok. Anim ang namatay sa insidenteng iyon, kabilang ang isang apat na taong gulang na bata.
Malaking-malaking pasasalamat po sa ating kapulisan sa mabilisang aksyon na nagsagawa po sila agad ng search warrant po dito sa area na, na ito. Kaya po para rin po natin maiwasan na hindi na po maulit yung nangyari na maraming nagbuwis ng buhay sa illegal na pagawaan po ng paputok.
Siyam ang arestado sa operasyon habang sinamsam naman ang lahat ng mga materyales sa paggawa ng iligal na paputok. Bistado rin ang pagtatrabaho rito ng ilang menor de edad.
Ako'y nananawagan sa ating mga kababayan na kung meron silang uh, napansin, no, uh, ipagbigay uh, alam kaagad nila sa ating uh, mga kapulisan. All of the reports, no, uh, ititreat natin with the full confidentiality.
Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok twenty-four Oras.